Kauna-una sa Pilipinas Manila Broadcasting Company DZRH Member, Kapusanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas Oktobre 6, 1953 Unang sumahim papawid dito sa DZRH Naggamit na ng di mabilang gawad karangalan At ng Oktubre taong 2002 Ipinagkaloob naman ng kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas Ang Lifetime Achievement Award kay Tia Deli Ang Kasaysayan sa Manalihang kay Tia Deli itong inyong tiya Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos layo ni magdulot na ikagagaan kung di man tuloy ang ikapapawi ng hatdi at kirot ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako pong maguukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling kakayang batin ng pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyong tiyadeli.